Hello mga Mars! Ayan, for today's video po, samahan niyo po kami ni Lola, samahan niyo po ako sa routine ko. So, hindi ko ipapakita sa inyo si Lola, syempre dito. Syempre, yung routine ko lang na ginagawa ko. Ayun nga po, pinakita ko po sa inyo yung e-bike at lumabas po ako dyan. Chinek ko po kung meron pong kwitis or fireworks na sinasabi po. So, ayun na nga, tiningnan ko po yung prutas ni Lola dito. So, pag napagmamasdan ko po yung mga tanim dyan, yung mga mini garden na ginagawa ko, yan po yung nagpapatanggal sa akin ng stress or homesick. Siyempre, the time na to po, nakalabas na kami ni Lola. So, una po namin dinaanan, syempre yung prutas. Ito po ay dalandan. Dito lang po sa paglabas ng street ng bahay ni Lola. So, mayroon po dyan. Ang dami pong nalalaglag kung napapansin niyo po. At nagpumitas na nga po ako ng isa kasi morning po yan. So, maganda po yan pang breakfast ko. Yan sa morning fruits. Yan, maganda po yan sa akin. Si Lola po, hindi po kinakain niya yan kasi maasim-asim. Ayaw po ni Lola ng maasim. So, dito na po kami sa kalsada. So, tiningnan ko ulit, chinek ko ulit kasi po medyo malayo po kami sa bomb shelter. Siyempre, kailangan ko i-double check baka po mayroong fireworks. Kaya po, siyempre, double check. So, ito na nga po yung pangalawang dinaanan namin ni Lola, yung pecans. Ayan. Yan po yung pecans kapag hindi pa po nalalaglag. So, yung pinakita ko po sa inyo. Kapag po nalaglag na, ganyan po yung itsura niya. Yung parang brown na po siya. Masarap po yan. Para po siyang lasa ng almonds. Napakasarap po. So, dito, pinupulot ko na lang po yan dito. At yung iba naman po, pinapabox ko dyan sa Pilipinas. So, nandito na nga po kami sa isang kabilang street kasi nag-iikot po kami ni Lola nung time na to every morning para mainitan po siya at para makakita siya ng iba-ibang view, kumbaga. So, yan na nga po, ang time na to, napakain ko na si Lola ng fruits, napatulog, napaliguan ko na, na-massage ko na, ayun, napatulog ko na din. So, habang tulog po yung lola ko, ako naman po ay sinasamantala ko po yung mga oras na to. Kasi from 1 p.m. to 4 p.m., yung alaga ko po ay tulog. So, ang ginagawa ko po, pupunta po ako sa supermarket kung ano po yung kulang dito sa loob ng bahay. Yun po yung mga binibili ko. So, itong chocolate na to po ay para dun po sa apo ni Lola, yung mga napunta dito. So, yun po yung mga kinakain nila, yun po yung binibili ko. Nino-double check ko lang po yan kung nabawasan na. So, bumili na rin po ako na reserve na gatas kasi isa na lang po siya. Tapos baka malapit na rin maubos. So, ako din po yung nagbabudget dyan kung ano po yung kailangan. Siyempre, yung binibili ko po yung mga importante, ganyan.
Kung ano yung kulang sa bahay. Tapos, yun po. At thank you Lord kasi pinagkakatiwalaan naman po nila ako. Yun po yung maganda dito. So, ito na naman po, pumunta po ako dito sa garden ko para kumuha po ng tanglad. So, pipakita ko po sa inyo, ito naman po ay meron po akong ginayat na laman ng manok. Tapos, meron sibuyas, bawang, luya, meron tayong sili at meron tayong coconut cream at meron din tayong paminta, asin, sa tanglad galing sa garden natin. Ito po yung pinatuyo ko, pero siguro po mga 7 days na po yan, naging ganyan na po. Kakaunti lang po yung napatuyo ko kasi nag-dry lang po ako. So, ito na nga po, umpisa na po natin gayatin para makapag-umpisa na rin tayo magluto. So, ayan, kakaunti lang po yung nagawa ko. Pero para naman lang yan sa akin, di ba? Matry ko lang. So, marami po tayong manok na ilalagay. And then, samahan niyo po ako para magluto. So, iba-iba pong paraan tayo ng pagluto. Ako po, inuna ko po na ginisa ko muna ng konti yung ating luya. Kasi po mayroon tayong manok or chicken. Tapos, ano ba yun? Chicken. <laughs> And then, meron po tayong sibuyas. Ayan, ginisa-gisa ko na. Minekos-mekos. Ayan, minekos-mekos na natin ang ating laman ng manok. So, nilagyan ko ng asin, paminta, so tinakpan ni Inday Maymay. And then, binalikan ko ulit. Ayun, dinoble check ko at hinalo-halo ko ulit. Ayan, tinakpan ulit ni Inday. So, binalikan ko ulit, dinoble check ko ulit. Ganun lang, diba? Hanggang maubos yung voice over natin dito. Tapos, linagay ko na po yung ang ating dahong gabi. Ayun. Ayan, linagay ko na po siya. And, ilagay ko na rin yung tanglad. At ilalagay ko na rin yung coconut cream. Ayan. Pero po, sa mahinang apoy lang po yan, mga mare. At nilalagyan ko po ng mainit na tubig yung pinaglagyan ng coconut cream ng ganun din po kadami para po maluto po yung ating laing. Kasi po tuyo po yan, medyo matigas. So, alalay lang yung apoy. So, ilalagay ko na rin po yung sili para sama-sama na po sila. Sa mahinang apoy lang po yung ginawa ko dyan kasi hindi naman po ako nagmamadali dahil tulog pa yung alaga ko. Ang dami ko nang nagawa, diba? So, pag ako nag-crave ng Pinoy food, pwede na lang ako kumuha sa bakuran. Oh, bakuran! My God!
Ayan. Kumukulo na po. Pero mahinang apoy lang po yan. Ayan. Tapos mamaya po bubuksan po natin. Ayan po, babalik rin na po natin. Charan! O, diba? Medyo malambot na siya. So, haluin na po natin siya. Pwede na siyang haluin. O, diba? May sabaw-sabaw pa.
Titikman natin kung tama na ba yung balanse na po ba yung ano natin. Di ba may sabaw pa? Kasi mahinang apoy lang po tayo. Pero nararamdaman ko na malambot na po yung dahon. So, pwede na natin lakasan hanggang maiga na po siya. Charan! Ito na po yung ating gabi. Naluto ko na, may tanglad. So, kakain na tayo. Ayan. Sarap po. Laing. <laughs> Gatang laing. Ayan. Ito na po yung rice ko. For today's video, magra-rice po tayo kasi po masarap po i-partner sa rice. Tapos ito yung kanin, ito yung ulam.
Tara mga mare, kain na po tayo. Siyempre, bago po tayo kakain, mag-pray muna tayo. Magpasalamat tayo sa biyayang binigay sa atin. Lagi po nating tatandaan yan. So, ayan na po, umpisahan. Unang subo para sa aking mga manonood. Ayan. Masarap po talagang kumain, lalo po ikaw po ang nagtanim at ikaw din ang aani. O diba, ramdam mo yung sarap ng pakiramdam, natanggal yung, nawala na nga yung stress mo sa pagtatanim, nakakakain mo pa, nabawasan pa yung homesick mo. O diba? Sino po bang nakaka-relate dito sa akin na nagtatanim din dito sa Israel? So, sa akin, iba-iba po kasi tayo ng way para mabawasan yung homesick, mabawasan yung boring. So, ako po talaga, mahilig po ako magtanim. Wala po akong alam sa mga farmer, pero masaya po ako magtanim. Ayun, masaya po yung puso ko pag nagtatanim. At gusto ko nga po minsan sa pagtatanim yung nasusugatan ako kasi nafe-feel ko na nanggaling ako sa garden. <laughs> Ewan ko ba kung meron ba sa aking katulad o talagang ako lang talagang ganon. So yun guys, habang bino-voice over ko to, ako naman po ay natatakam, nagugutom po ako. <laughs> Eh ngayon po dito, anong oras na po? Alas 10 po ng gabi, mga mare. So tulog na po si Lola, kaya yung boses ko medyo mahina. So pagmasdan nyo na lang po ako kumakain dyan. So mga naiinis po sa video ko, skip nyo na lang po. O wag nyo na lang panoorin, pero stay nyo na lang po yung ads. Charot! <laughs> Hindi po. Ito po, ina-upload ko po ito kasi gusto ko po, meron akong memories dito sa aking employer na paano ko na-survive yung homesick, paano ko na-survive yung hindi ko pagdi-day off ng almost 3 years kasi late upload po ito.
Talagang proud ako sa sarili ko na kaya ko pala na hindi mag-day off. Kasi po, nagtatanim po ako dito. Tapos nakakain ko naman po yung cravings ko, lalo po ganyan. Gabi, tapos maanghang, may tanglad. Nakakapagluto po ako ng gusto ko. Na malaya po ako makakain. Yun po, isa na po yung kabawasan sa aking homesick. Kaya humingi na po ako ng pasensya sa inyo bakit ko ako nag-a-upload ng ganitong video. And then, maraming salamat po sa mga nakakaintindi. At pagpasensyahan nyo na po, nagbo-voice over po ako kasi minsan po late na po yung mga video na to. Tapos sayang din po yung memories kong ito. Kahit matanda na siguro po ako, lola na ako, matanda naman talaga ako. <laughs> Lola na ako, mayroon po akong ikukwento sa aking family. So, yun na nga.
At nagpapasalamat na din po ako sa mga nanonood sa akin kasi hindi naman po tayo nasi-zero views. Kahit papano po mayroon na manonood. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga nagpe-pray po sa akin dito sa Israel, na kamag-anak, kakilala or friends. Marami pong salamat. Okay na okay po ako. Tingnan nyo po, tumataba po ako dito kakakain dahil dinadaan ko na lang po sa kain, dinadaan ko na lang po sa pagtatanim. Ayan po, at saka malaya po ako dito magluto sa aking employer kung ano yung gusto ko, yun po ay nagluluto ko naman. O siya mga mare, tapos na po akong kumain. Maraming salamat po sa inyong pagtataga at pagtapos ng aking video. And sa hindi pag-skip ng aking ads, marami pong salamat saan man sulok ng mundo. Tayo po ay mag-iingat lagi. Bye! Litraot!